Mamen, mamen, for today's video, mamen, medyo putok-batok na naman tayo, mamen. Medyo nag-crave kasing asawa ko sa chicharong bulaklak, mamen. Pero this time around, mamen, ihawin naman natin. First time ko lang gagawin to kasi kadalasan chicharon nga ginagawa namin. Pero goods na goods, mamen. Ayan, no. Tignan nyo naman, ang sarap ng kain ko dyan, mamen. Siyempre, sinabayan ko na rin yan ng barbecue para sa mga bata at hotdog. Pero kami mag-asawa, talagang itong bulaklak lang ang tinumba namin, mamen, tsaka yung sarsas. Napakasarap, kaya panoorin nyo. Huwag kayong aalis dyan. Ayan nga, mamen, no? Namimili nga ako nung nakita ko yung bulaklak. Ayun, kaya bumalik ako. Dapat kasi tumbong ang ihawin ko, kaya lang ubos na. Pero goods pa rin naman to, mamen. So yan, nung nakabili na ako, uwi na tayo. Siyempre, hinugasan ko pa rin yan. Kahit sinabi nung nagtitinda na napakuluan na ng onte. Papakuluan ko ulit yan, pero mabilisan na lang, mamen. Para siyempre, di ba, matimplahan pa natin at bawas lansa, mamen. O, yan na. Nilagyan ko ng pamintang buo. Medyo dinamihan ko kasi saglit na kuluan na lang to, mamen. Kasi napakuluan na nga nila. Laurel lang, tapos sandamakmak na asin, mamen. Diyan natin pakuluan yan. At hintayin nyo lang kumulo. Pag medyo lumambot na yung nasa nais nyo lambot, mamen, goods na yan. Ayan na nga siya, mamen, oh. Tapos pinalamig ko na para mahiwa ko na. Ayan. So hiwain lang natin ayon sa gusto nyong laki. Ako yung medyo malalaki para isang kagat lang. Eh, putok agad, mamen. Tapos tinimplahan ko mga tatlong kalamansi. Sinama ko na yung balat kasi pampabango rin yan. Nilagyan kong paminta, asukal, pero kung ayaw nyo, huwag kayo maglagay. Ayan, chili powder at onting toyo lang, mamen. Kasi hihigupin na niya yan. Ayan, at gamitan natin ng pampasarap. Hand mixer, ika nga ni Tito Bert. Abay, totoo naman, mamen, yung kamay talaga nagpapasarap dyan. Yung hand mixer nga, kaya kamay ang pangahalo nyo. Ayan, set aside muna natin mga 2 oras. So after 2 hours, ito na itsura niya, mamen. Sabi ko sa inyo, hihigupin niya na yung panimpla niya. Kaya naman talagang pasok na pasok na dyan. Kaya ang pampahid na lang natin dyan mamaya, bukod sa mantika, eh ketchup, banana ketchup, mamen, ni UFC, para Pinoy na Pinoy ang dating. Ayan, sinortcut ko na nga yung pag-stick. Kaya tara, magpabaga na tayo ng uling, mamen. O ayan, o, ginamitan ko na rin siya ng blowtorch. Kaya habang nagpapabaga ako dyan, mamen, baka pwede mo naman paki-comment kung saan ka nanonood ngayon at kung anong oras na dyan para naman malaman ko kung ano yung timing ng video, mamen. O ayan, tara, ihaw na tayo. Yung parilya, pinunasan ko lang ng langis, mamen, or ng mantika para naman hindi manikit yung iihawin natin, mamen. Ayan, sinalang ko na sila lahat. At ito nga yung pampahid ko. Hinalo ko na yung ano dyan, mamen, yung mantika nasa ibabaw. Unang pinahid ko, mantika muna para pantay ang pagkakaluto sa ating mga bulaklak, mamen. Tignan nyo naman, namula kagad. Actually, luto na yan, kaya mabilisan na lang to, mamen. Ayan, di ba? Tignan nyo, mamula-mula na, malapit na. Mamen, baka pwede mo nga pala paki-like and share tong video, ha, para naman eh, makarating sa iba itong style natin ng barbecue bulaklak, mamen. Medyo putok-batok na lang yan kasi nagmantika na yan dyan. Ayan nga, luto na, mamen. Tignan nyo naman. Actually, nagpaihaw pa nga yung mga anak ko niya ng barbecue tsaka hotdog. Syempre, di mawala. Ito naman yung sausawan na malupit, mamen. Walang sibuyas, no?
<laughs> Ayan, sandamakmak na sibuyas nga, tas pepino, siling green, siling labuyo, onti lang kasi asawa ko ayaw na maanghang, paminta, asukal, asin, mamen, at suka syempre. Ayan, tansya-tansyahin lang muna natin, gamitan natin ng tansyameter. Tapos yan, kalamansi, onting tubig para bawas acidity ng ano, ng suka, at dinagdagan ko at halu-haluin. At goods na goods na yan, mamen. Tara, magkainan na tayo, mamen.